Hello guys, nakikita nyo ba guys itong niluluto ko ngayon guys? Ayun guys, nakapag sinigang ako ngayon guys ng walang kangkong at walang labanos guys. Sa kadahilanan na sobrang traffic ng kalsada guys. Walang ma madadaanan ang mga tao guys dahil ang daming mga sasakyan guys. Kahit nga yung bumbero guys, dalawa pa lang nakakapasok sa dami talaga ng mga vehicles at saka yung mga tao na nag-uwi ang galing trabaho guys. Dahil may sunog kasi guys dito sa may Alley forty-four guys, dito lang sa amin banda sa may West Bank Road guys, San Andres. Ayun guys. Kaya ako guys, ito guys, ngayon lang ako nakaluto ulit guys. Ginabi ako pagluto alas otso na ngayong gabi guys kasi nag-usyoso muna ako guys. Pumunta muna ako doon at nag video-video rin ako guys doon sa sa sunog guys. Pero sana guys, pinagdadasal ko na sana hindi po tumawid yung ano, yung, so, yung apoy, hindi po sana pumunta dito sa amin yung hangin. Kasi pag gumanon ang hangin guys, pag umikot, syempre tatawid talaga guys yung apoy guys. Sana lang guys, sana lang guys umulan bigla. Kasi guys, mahangin talaga guys, kaso papunta doon yung hangin. Kaya sa awa ng Diyos. Papunta lang naman doon sa may langit ang ano. Sana hindi siya tumawid. Kaya ayun guys. Dahil sa kamamarites ko guys, dumayo pa ako doon at nakiusyoso guys. Kaya ito, ginabi ako guys pagluto. Gabi na nga, pero wala pang labanos at wala pang kangkong. Kaya ito guys, yung aking sinigang na walang labanos at walang kangkong. Dahil sa sunog guys, ito. Ayun na guys, nilagyan ko na lang siya ng sili.
Isinakay niyo po agad sa presinto? Hindi po, sir. Ay,
Pero masarap na to guys, malapot kasi nilagyan ko ng...
kung talagang totoo ang sinasabi mo. Pulis ka, tanghaling tapat na pagkatapos nakasama ka pa.
Ang nilagay ko dito guys ay sinigang sa gabi. Malapot ang sabaw guys.
Kung sakali ho kayo nanonood at kilala niyo ho si Doktora, person of interest na ho sa amin si Doktora dito ho sa pambansang sumbungan.
Kaya guys, masarap na to guys kahit walang kangkong at walang labanos guys. Patis pa lang ay nagpapasarap na guys.
Bubutihin ho namin, rerespetuhin po ho namin itong doktora na to kasi nagpahayag na dapat na kanyang makuhanan siya at magpaliwanag eh, narereklamo ho siya.
Ang sarap ng sabaw. Yun lang muna guys.
Ang ayaw lang ho namin, yun ho mga chuwibo na talagang chuwari-wariwa ay tatawag ho sa amin kung ano mga sinasabi.
Never say goodbye. Tomorrow is another day. Bira, banat, lipad! <laughs>
Hindi kayong issue, so shut up.
Hanggang sa muli!